Pero kung naay sex, apil ko eh.
Bakit? Di ba counted yung nasa ibabaw ako?
Kasi gusto na ulit lumandi.
Bakit wala na yung dede mo?
Kabit ka lang.
Ano ang kadalasang hinahanap ng magjowa bago humiga?
Amunas. Parang sa laway.
Ang mga lalaki mandirigmayan.
What?
May sandata na. May dalawang granada pa.
Malaki ba yan? Hoy! Pasubok.
Alam mo yung masarap? Ah? Gago!
Ah, uh, miss, ilang beses ka bang pinagsamantalahan nitong akusado?
Tatlong beses po.
Sinungaling, dalawang beses lang.
Bakit? Di ba counted yung nasa ibabaw ako?
Kung gusto mong tumaba yung talong mo,
Hoy!
Itanim mo yan sa lupa ko.
Ibubuka ko. Woo! Tapos, ipasok mo na.
Oh.
Napaka-U A talaga itong mga babae, ano? Pag hinuhubaran mo ng panty, aayaw-ayaw pa. Ang hirap hubaran. Pero pag nahipo mo na, basang-basa na pala.
Hindi sa lahat ng pagkakataon, lagi ka na lang magpapatay-patayan. Minsan, umungol ka rin kapag nasasarapan.
Bakit wala na yung dede mo?
Eh, wala akong dede eh.
Bakit?
Wala.
Sino ang nagkain? Sino nagkain?
Wala nagkain ng dede ni tita. Kasi wala naman dede si tita eh. No, wala dede si tita.
Sino kain yan?
Wala nga.
Bakit wala?
Huwag ka masyadong kiligin. Baka kasi kabit ka lang.
Pag ang babae mahilig sa kape, asahan mo, kape ranggot lang din ang didi.
Shout out sa mga iniwan dyan. May kanta ko para sa inyo. Mapupulang labi kasi gusto na ulit lumandi.
Sa iyong
Kung lalandi ka man, piliin mo yung taong ikay may nararamdaman. Para kung sakaling magkatikiman, damang-dama ang kaligayahan.
Oy, O F W ka, di ba? Matagal ka na dyan? Ah, so, ano, tuyo na?
Wala man ko'y sex appeal. Pero kung naay sex, appeal ko oy.
May tanong ako sa'yo.
Ano yon?
Kung magiging noodles ako, anong noodles ako para sa'yo?
Cup noodles.
Bakit naman cup noodles?
Ang sarap mo kasing buhusan ng mainit na tubig.
Kaya pong tiisin ang sakit, pero ang sarap. Nakakamiss. Sana sinaing ka na lang. Para kung nakalimutan na kita. Sunog kang hayop ka!
Kapag ako naging jowa mo, gamit na gamit yung bibig mo.
Bakit?
Dahil masarap akong magluto.
I love it.
Hello, sino to?
Hello, love.
Uy, babae. Oh, love, kamusta ka na?
Love, buntis ako.
Ha? Dong dial ka?
Ay, nako. Feeling ko ampun lang ako.
Bakit naman, anak?
Kasi ang mga kapatid ko ang papangit. Ako lang ang cute.
Ang mga babae pag nagmahal, hindi yan bumabase sa itsura. May term nga dyan eh. Imposible.
Where the hell is my coffee?
Oh, ayan yung kape mo. Kay laki ng bahay niyo, wala kayong asukal.
Who are you?
Maria Magdalena, bagong apply na yaya.
You're hired.
Gago!
Ayaw ko nang pakasalan ka.
Ngayon ayaw mo? Dahil mayaman ka na? Nakalimutan mo bang ninakaw ko pa pera ng magulang ko para lang may pangpuhunan ka?
Yun na nga. Ayaw kong pakasalan ng magnanakaw.
Ano kayang mangyayari kung lahat ng magaganda papatawan ng tax? Ngiti-ngiti ka, no? Dahil exempted ka.
Wait!
Galibog ko ba? Ngano gipangandam man ang plato? Kung isa ra, pwede raman unta. Plat one, plat, plat kag tutoy ya.
Eh, sorry nga na
Kag tutoy ya.
Pati sampai di dada, ngana kira tamu.
Dilim ka ba?
Bakit?
Kasi, nang dumating ka, wala na akong makitang iba.
Hindi ko sinasadya na mahalin ka ng sobra. Nagkataon lang talaga na sa'yo ko masaya.
Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo.
Simple lang ang pangarap ko. Ang ligawan ka araw-araw.
Oh, ano? Kaka-scroll mo, nakita mo tuloy magpapasaya sa buhay mo.
Tagal na panahon nakita pa tanungin. May pag-asa ba ako, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin bukod sa araw-araw.
Boys, wag naman puro maganda hanapin nyo. Sus yan. Ang hirap kaya magtago.
Hi nga pala sa ex ko. Alam kong taken ka na. Pero kung sakaling lokohin ka niya at iwan ka niya, karma mo yan. Minahal kita, tapos niloko mo lang ako, peste ka.
Sana dumating na yung taong hindi man ako kayang mahalin, kaya naman akong lasingin.
Ikaw? Gusto ko? <laughs> Matagal na.
Now, I wanna be, I wanna be.
Okay, natapos naman ang ginawang videos ngayon mga ka-idol. Ayun, nag-i-enjoy ba kayo sa aking ginawang videos ngayon? At kung nag-i-enjoy kayo, huwag niyo naman kalimutan na i-share ang ating video para marami tayong mapasaya ngayon mga ka-idol. At sa lahat ng ating mga nanay dyan, once again, Happy Mother's Day sa inyong lahat. Sa ating mga kaibigan na single mom dyan, Happy Mother's Day po sa inyong lahat dyan. Mabuhay kayo hanggat gusto po ninyo. So bago natin tapusin nating video, mag-shoutout muna tayo mga ka-idol kay Idol uh, Ronnie Filio. Yon, shoutout sa Idol. And shoutout din kay Idol uh, Julius Anunas dyan sa Digos City. Yon, shoutout sa Idol. And shoutout din sa lahat ng taga Digos dyan. Shoutout sa inyong lahat mga ka-idol. Mag-shoutout muna tayo mga ka-idol kay Idol uh, Jose Montenegro dyan sa Quezon City. Ayun, shoutout sa Idol. And shoutout din kay Idol G B T Vlog. Ayun, shoutout sa Idol. So ayun lang po mga ka-idol, kung gusto niyo pong pa-shoutout, uh, comment na kayo sa video na to para kayo naman ang ma-shoutout ko sa next upload ko mga ka-idol. So yun, maraming maraming salamat po talaga sa inyong walang sawang panonood mga ka-idol at sa walang sawang pag-share sa aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So have a blessed day all. Keep safe always and God bless.